Dilig-dilig muna tayo. Itong tubig na to, nilagyan ko na ano, dalawang dakot na triple 21. Nagkakaloko-loko din yung ano natin dito, oh. Honeydew melon. Dito wala pang nasibol. Meron ito. Kita ko na. Isa pa lang nasibol. Diligin natin yung sili. Bali ang gagawin ko ngayon, pagkadilig maglilinis muna ako. Ayan, daming damo. Kaya siguro maraming insekto. Isang takal lang ng ano, isang takal ng tubig dito sa lata ng sardinas. Oh, ito yung isa natin, oh. Ano nga ba to? Timang green bell pepper. Ayan, namumunga na. Oy, shucks. Tapos itong ano, ating ordinary na sili. Ayan, may bunga na rin. Hindi pa tayo tapos dun sa ano eh, sa taas. Nililinis ko para pagtataniman natin ng ano, ng talong tsaka okra. May pasibol na tayong okra. Wala pa itatanim. Wala pang pagtataniman. Eh maglilinis pa ako dito. Ayan oh. Konti-konti lang. Huwag naman sana masunog yung ano. Yan, bit yan, bit. Hindi na natin lalagyan ng ano, ng, di natin didiligan ng may fertilizer tong ano, yung may mga lettuce. Kaya na nila yan. Down down lang naman eh. Ayan o, mga kabayan. Nilinis ko. Marami siguro insekto kaya ayaw tumuloy ng ano, ng pakwan. Sunod na natin yung ano, kamatis.
Ito, nabubuhay-buhay na yung ano, oh. Kamote. Ayan na oh. Oy, parang alam ko kung ano to. Ay, nga pala, ako nga pala nagtanim yan. Ano ba naman ikaw, makakalimutin. Ayan na, nagsisibulan na yung ating kamatis. Yan yung kamatis na binili ko sa nang kinuhanan ko ng buto. Didilig pa tayo doon sa taas. Ayan yung ating strawberry. Ito yung ating strawberry oh. May bunga na. Ala, kinain na. Inunahan pa tayo. Grabe naman. Okay lang yan. Marami talaga insekto kaya kailangan linisin. Di na uulan ngayong ano eh. Ngayong linggo. Kaya kailangan magdilig tayo. Pangit yung pwesto natin dito. Kaya lilipat tayo dun sa taas. Pinalit ko na lang yung ano eh oh. Yung lettuce. Wala eh. Sayang lang yung tanim natin pag ano. Pag ibang klaseng tanim pa ilagay natin. Okay. Lilinis tayo, magtatanggal pa ako ng mga damo-damo. Ito hindi pa tapos yan. Kakalaykayin ko pa yan. Huhukayin ko ng kalaykay. Ay! Ito nga palang kamatis natin. Lalagyan ko pa ng tulos. Ayan na oh. Humihiga na siya. Nahiga na yung ating kamatis. Malalaki pa naman yung bunga na ito. Okay. Yung sitaw natin oh. Init! Mainit na nga po pala. 29 degrees Celsius. Ah, sakit sa likod. Konti lang yung natira sa ating ano, sitaw eh oh. Ay nako. Dapat talaga nagbinhi tayo ng sitaw eh. Ah. Basa-basa pa yung ano rito, lupa. Akyat na tayo sa taas. Ay, ito pa pala, ating pakwan. Diligin natin itong ating apat na pakwan.
Okay. Wala, nangamatay yung ating ano. Naunang apat na pakwan. O di yan. Nilinis namin. Nilinis namin ni Yo. Naman dalawa. Ito kakatanim ko pa lang nito. Ay, yun pala yun. Dalawa doon. Yun, subak, pakwan, ito, king, watermelon. Ano, taas na tayo. Wala na ako nakalimutan dyan ha. Yan oh, lilinisin ko pa yan. Dadamuhan ko. Maraming insekto. Ito na. Ang ating ampalaya. Lumaking malusog. Yung bagong bili ko ampalaya, tsaka itong unang ampalaya na tinanim natin, halos magkasing laki lang. Oh, ba't parang may bulaklak na agad yung ating ano, honeydew melon. Oh, yan yung ating ano. Sili din to, kaya lang ibang klase. Uy, naputol ko yun. Yung kasi dyan kumapit. Kailangan muna natin magdamo. At hindi tayo magtatagumpay sa pagpapalaki. Ito yung bago kong tanim oh. Medyo nalanta, hindi ko kasi diniligan kahapon. Medyo nanguluntoy. Ito naman yung ating talong. Upo, saan si Upo? Lagay na ako ng upo rito. Ayan oh. Buhay ka ha, mabuhay ka. Ayan, may langgam oh. Ay nako, kaya siguro hindi tumubo yung ating ano, herbs doon sa baba. Gawa na maraming langgam. Ito, kailangan din na ito ng tulos eh. Oh, yung ating ano. Ano nga ba to? Kalimutan ko na. Ay, dinilig ko na. Hindi pa pala dapat diligan yan. Bagong tanim. Okay, medyo nalalanta-lanta. Kasi nga mainit na. Ah, doon naman tayo sa kabila. Panama lang yung ating pandilig. Sakto lang, sakto. Itong ating upo.
Ito naman ay ano nga ba to? Cucumber. Pipino. Dito. Ay, ito pa pala yung isa, yung isang ampalaya. Yung katatanim lang. Bagong bili. Ayan o. Halos magkasing laki lang ng ano, na unang tinanim natin. Gawa siguro nung nalamigan. Malamig pa nung nagtanim tayo eh. Okay. Susunod naman natin itong ano, ating kalabasang malaki, kalabasang maliit. Tig dalawa. Init. Isa. Ito yung kalabasang maliit. Ito naman yung kalabasang malaki. Oh. Parang namumulaklak na agad. Dalawahin ko na nga para mas malusog. Okay na. Tapos na yung ating ano, pagdidilig. Tapos may natira pa tayong ano, konting tubig. Saan ba natin pwede ilagay ito? Dagdagan natin itong ating bagong biling ano, ampalaya. Oh, napakainit po ngayon talaga. Kaya lang, kailangan natin talaga maglinis eh. Ayan. Dagdagan lang natin to. Diligin pa natin ng konti. Hirap mag-vlog mag-isa. Okay lang yan. Basta napapakita ko sa inyo aking ginagawa dito sa Korea. Ay, dalawang baso sila. Dalawang lata. Baso eh, no? Tanggalin na natin to. Itong nakasayad na dahon. Oh, hindi pa nga naubos eh. Ay, ito pala yung ano ko. Ito pala yung patubo kong ano. Ito yung talong. Kaya may sumisibol-sibol na. Ito yung ating okra. Pakita ko sa inyo. Ito po yung ating okra. Ayan oh. May sibol na siya. Tapos ito meron na rin naman. Konti pa lang ayan oh. Kita ba? Ayun, may isa na ako nakikita ano. May ugat. Kalalabas pa lang na ugat. Dito muna natin ilagay at hindi pa ready yung ating pagtataniman.
Ayan po mga kabayan yung aking pagtataniman. Oh. Nalinis ko na. Konti na lang. Busin lang natin tong ating pandilig. Tapos yung iba, may iba pa tayong possible din ayun, oh. Sa may hand lip. Gagawin ko na lang doon. Isisingit-singit ko dyan. Dagdagan natin to. Oh, may lettuce pala yan eh. Oh. Natin lagay iba dito. Oy, ito pala oh. Nadilig ko ba tong ating ano? Yung pinapak ng usa. Ah, nadilig ko nga. Tama naman. Pero ayan, namumulaklak na ulit siya oh. Hindi pa natin siya pwedeng talbusan eh. Okay. Ubusin na lang natin tong natitirang tubig. Doon naman, doon. Palagay ko may insekto rin tong ano, taro natin eh, itong gabi. Ay nako. Napupuno tayo ng insekto dito. Ayan oh. Inubos naman to. Nasaan kaya insekto na ito? Meron akong mga nakikitang suso. Napakan ko. Dito sa ating ano, honeydew melon. Kawawa naman eh. Ito kanya to, kamatis. Share na rin, share. Ano pa, itong ating herbs tayo tumubo oh. Okay. Yan lang muna ang ating kaganapan ngayon. Yan yung 3 to 4 weeks na ating tanim. Yan, malaki na oh. Lalagyan natin to ng ano, tulos. Ayan, bumabagsak na. Tapos maglilinis tayo dyan. Ayan. Sa mga susunod na video natin natin papakita. Kaya magsasawang sumuporta sa Manalo Little Farm. Buhay Korea. Buhay Probinsya. Bye!